Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na video. Pakakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Kaya pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi pong isapu't isipan at palagi pong tumulong sa mga taong hindi po nakakalimot po, mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi ito matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. At sa mga baguhan po, huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At shout out po sa inyo lahat. Hindi po muna ako magbabanggit. Shout out po sa inyo lahat. Dito lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan po. Sana po huwag po kayong magmahalan lamang po at magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at isa magmahalan po. Ang share ko po sa inyo ngayon po ay yung orasyon ng Infinito Diyos sa liwas sitahan po. Napaka-importante po ito kung halimbawa marami po nagki-checkpoint o dami pong kuskus balongo sa daan, sa mga nagbibiyahe, o magagamit po rin po ito sa kung nagtatrabaho po kayo at marami pong security guard na marami pong kuskus balongos, magagamit po niyo ito. Basta isa puso't isipan lamang po at ikon niyo po sa masidhing nais po. Narito po, orasyon ng Infinito Diyos sa liwas sitahan. Magdasal po ng isang Ama Namin at Luwalhati. At kung gagamitin po niyo sa sitahan po, liwas sitahan po, pag nagbabiyahe kayo, malayo pa lamang po kayo sa, halimbawa sa mga sitahan po, usalin nyo na po ito at iipos ang inyong dibdib po. At kay makakamtan nyo po yung iwas sa sitahan po. Parang hindi po kayo nakita o kung po. Sa mga driver dyan po na palagi po nagki-checkpoint, ito po yung gamitin po ninyo. Napakabisa po ito na gagamitin po, pangliwas sitahan po. Magdasal po ng isang Ama Namin, Luwalhati, at isunod po yung kon po, orasyon po ng Infinito Diyos.
Pisionabal Ixionim Pactinit Igulhom. Pisionabal Ixionim Pactinit Igulhom. Pisionabal Isionim Pactinit Igulhom. Usalin po sa isip lamang po at ipo sa dibdib ng tatlong beses. Kahit nanay po dyan, tatay po, mga brad na kon po, magagamit po nyo ito sa mga sitahan na mga importante po na halimbawa nag-aapura po kayo at may ganun na magsisita po sa inyo. Usalin nyo na lang po ito, iipon nyo sa dibdib po nyo at makakamtan nyo po yung kon po, maliwas po na makakarating po kayo sa pupunta nyo po agad. Pag binanggit po ninyo ito ay para po kayong hindi po nakita, parang baliwal lang po. Kahit dire-diretso lang po kayo, hindi kayo makukuhan po, sisitahin. Parang nakakon lang po sila natulala tapos lilingon sa kabilang kuwan po. Parang pinipihit ng kanilang mga mata na ayaw kayong tignan. Ganun lamang po ang kapangyarihan ng Infinito Diyos. Marami na pong nagsubok po ito na aking pinahagi sa kanila at nakamtan po nila ang bisa ng Infinito Diyos. Kahit wala po kayong medalyon na gagamitin po, basta gamitin po lamang isa po sa isipan po paggamit po. At masidhing nais po ay makakamtan nyo po ang bisa ng Infinito Diyos po. Sana po nagustuhan po nyo aking binahagi po na liwas sitahan po. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Yan po. Kung talaga pong gagawin nyo po ay bago po kayo umalis ng bahay, magdasal muna po kayo ng isang Ama Namin Luwalhati at usalin nyo po ito ng tatlong beses po. Tapos iipo sa dibdib po. Pagdating nyo po sa sitahan po, kahit isang beses lamang po nyo usalin po, tapos iipo nyo sa dibdib po. Dapat po ito ay maisaulo po ninyo sa inyong isipan para kahit saan po kayo pumunta ay makakamtan nyo po ang bisa ng liwas sitahan po ng Infinito Diyos. Maraming salamat po sa inyo lahat.